Ah, bap! Ling, Ling! Para sa akin ka talaga, Ling! Please lang, Ling! Pakamatay ka sa akin, Ling! Suicide na ako, Ling! Suicide na ako, Ling! Tang ina, nabuhay pa. Ano na klase na yan? Na ba na niya?
Huwag kayo iiyak.
Ikaw, saan ka pupunta, Ling? Saan ka pupunta, Ling? Saan ka pupunta, Ling? Saan ka pupunta, Ling? Saan ka pupunta, Ling?
Napaka-basic.
Saan ka pupunta? Ito pa, ito pa, ito pa. Agay! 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 Agay!
Oy, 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 oy.
Another one. Isang game pa. One game, one game.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya lang walang sounds yung kan natin, no game, no? Bakit kaya walang sounds?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Thank you, thank you sa mga nagsisi ng diamond. Salamat po sa mga ka natin. Ano tawag nito? Yung mga, ayan, kay Black Rose.
I love you too.
Okay. Tara, tara, tara. Aldos tayo, aldos tayo. Ayun, oh, may link, pre, may link, pre. May link, pre, may link.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Nagwapo ka, idol. Paano mo nasabi? Ha, nga pugi ako.
I don't know if this is true or false.
Ikaw, sinungaling ka, ha? Huwag kang sinungaling, ha? Masama yan, ha? Masama yan nagsisinungaling, ha? Alam mo ba yon?
The truth will set be free.
Sino kaya kalaban ko dito? Ah, si Dindi, Dindi. Unsa man, Dindi? Palag-palag ka sa akin, Dindi.
Ba't ako matatakot?
Ay, siya. Si Kan pala, Jennifer. Men, Jennifer. Huwag mo akong palagan, pre. Huwag mo akong palagan, pre. Huwag mo akong palagan, ha? Huwag mo akong palagan. Kumukulit ka, ha?
Sorry, be, ah.
Hindi niya naman ako kaya. Palag ng palag. Dami mo! Alam! Palag ka ng palag! Di mo naman ako kaya!
Anyabang mo, angas mo ah.
Uy, huwag mong i-clear! Huwag mong i-clear! Retreat! Uy, tanga!
Wala na, wala na.
Bobong puta. Putang inang cleaner niya. Gago, tarantado ka. Tanga mong animal kang indot kang animal. The fuck, cleaner? Fuck you.
Hoy, bad yun ha.
Gago ka, sakim ka. Napakasikim mo, pak! Kaya pala, eh, pakboy. Alam mo, yan yung mga pakboy. Pangalan pa lang kasi, bastos na eh, no?
Bastos ka!
Banatan mo nga. Sige na. Go na, pakboy. Tangina, pakboy to. Ay, susi mo, pakboy ka.
Bobo ang puta.
Yun, putra, gis, wa na ko stock, wa pa ko nag-level. Yun di puta nga linte ni. Bugok-bugok, abi nga gago nga pakboy ni.
Ang sakit mo namang magsalita.
Gago nga linte nga kurimaw nga animal nga piste nga yawa. Pitikong ka na itlog mo karong gago ka.
Ayoko eh!
Ala, patay ako. Shit, buti na lang buhay ako.
Magaling kang kupal ka.
Ah, bap! Ling, Ling! Para sa akin ka talaga, Ling! Please lang, Ling! Pakamatay ka sa akin, Ling! Suicide na ako, Ling!
Pisilay na ako, Ling! Tang ina, min, nabuhay pa. Ano ng klase na yan? Napanood niya?
Huwag kayo iiyak.
Hala ka, may violation na tayo. Yan ang nga sinasabi ko. You live flag for harassment and bullying. Repeat violation could result to lives discomfort.
Wala na, finish na.
Sino inaras ko dito? Yung laro lang naman inaras ko dito. Hala ka, grabe naman si TikTok. Kala niya siguro nangaras tayo dito ng tao. Hindi niya alam na yung hero lang naman inaras natin dito, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Hala ka si TikTok. Ano nangyayari si TikTok, love? Okay, hala ka. Ano na nangyayari?
Bobo ka ba?
Hala ka, bastos ni TikTok. Uy, sino ba dyan na? Paano ako nagka-violation?
Daddy, chill.
Uy, gago ni si TikTok ay. Yung hero na... Nangaras daw tayo, pre. Pati si TikTok, pre. Ayaw tayo mangaras ng kalaban?
Bahala ka sa buhay mo.
Ano ka ba? Wala naman akong inaaway dito. Yung hero lang naman inaaway ko. Ah, pre, yan din, pre. Arisin natin, pre. Attack. Nice.
Ang lakas oh. Oh my God.
Kaya natin to, kaya natin to. Magtiwala kayo. Laban lang, laban lang. Sa puso, mula sa puso.
Lumaban ka!
Ayop na yan, nangaras daw tayo. Ano na yan ay? Magpapakyut na lang tayo dito? Pag nasa na yung club, nasan ka na? Halika na, nandito ka na. Patayin na kita. Ganun na lang siguro gawin natin, no?
Mindset ba? Mindset?
Nandyan na ako. Patay ka sa akin. Ah, yun siguro gusto ni TikTok.
Bobo ka ba?
Akin na to, pre. Ano, ha? Anong retreat? Ikaw nga, nangagaw kanina eh. Tapos ngayon, ikaw agawan. Bawal?
Sorry, be, ah.
Oh, grabe, ang sakit.
Sorry, sorry.
Grabe naman si Hanabi. Binanat-banatan ako in front of my face.
I don't know if this is true or false.
Namatay pa ako, gago. Hindi naman sana ako mamamatay doon, pero namatay pa ako.
Nakadrugs ka ba?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Chill, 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 chill. Dito naman si Hanabi. Ah!
Ano? Palag! Ano?
Oh, gusto ka talaga? Gusto ka? Gusto mo? Gusto mo talaga? Gusto mo mawanit? Ha? Gusto mo mawanit?
Gusto mo one hit? Gago ka, kanina ka, ang kapal ng mukha mo. Ah. Ang kapal-kapal ng face mo, Anabe!
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Papalag-palag pa eh, no? Papalag-palag pa eh. Kala siguro kaya niya ako na ganun-ganun na lang basta-basta. Ano ka, si Raulo na ulol ka? Ha? Gusto mo banatan pa kita from the left to the right?
Ba't ako matatakot?
Pangalan mo, Anabe? Hmm? Owen? Owen! O, di ba? Owen? Owen, awan, di ka magwiwin. Owen eh, di ba? May U eh, di ba? Pag O, ibig sabihin, itlog.
Bastos ka!
Yung win, zero win. Ibig sabihin, zero win.
Ang galing! Ang galing!
Eh, hilahin mo nga itlog niya, pre. Hilahin mo itlog niya, pre. Hilahin mo itlog niya. Hilahin mo itlog niya, pre. Hilahin mo. Hilahin mo itlog niya, pre!
Wow naman! Wow!
Ayan, tuliling, oh! Lalas kill yan. Okay, pumatong, pumatong, pumatong. Pumatong si Tuliling, pumatong si Tuliling. Nice. Tanga na, bilis tumakbo, gago. Saan ka ngayon pupunta? Oh. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, boy, wait lang, boy, wait lang, boy. Ayan, tangina yan eh. Si Raulo yan eh, banatan natin yan. Hilahin mo yung itlog niya. Hilahin mo yung itlog niya. Tangina, ang tigas talaga.
Because
Ang tigas, ano ba yung nakatank build? Dahil matigas siya, kailangan natin ng damage para lumambot siya, siyempre, di ba?
Gamitan natin no ng geometrical scientific invasion.
Ikaw, saan ka pupunta, Leng? Saan ka pupunta, Leng? Saan ka pupunta, Leng? Saan ka pupunta, Leng? Saan ka pupunta, Leng?
Napaka-basic.
Saan ka pupunta? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Agay! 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 Agay!
Ay, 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 ay.
1v1 jokes! Ayaw nga! Hindi mo nga matalo yung kapitbahay mo. Sa akin ka pa makipag 1v1.
Mindset ba mindset?
Jeremy, banana nyo lahat, pre. Ah!
Tatamahan kita.
Mama!
Oh, kalma.
Habol talaga? Grabe naman kayo doon.
Sorry na.
Chill lang, chill lang, chill lang, chill lang. Relax, relax yung mga itlog nyo. Ayan o! Tara na! Ubusan na to ng itlog! Oh, bumalik ka pa! <laughs> Nice! Sa atin yung Lord, sa atin yung Lord.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Let's get it on! To the rock! To the rumble! Uy, sa likod oh, gago.
Pak! Ay!
Bobo ang puta.
Ay, gago! Retreat! Retreat! Tragis, ba't tumigas yun? Back, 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 bakol, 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 bakol.
Ayoko eh!
Akala ko game over na, hindi pa pala.
Talaga, Charmin?
Oy, chill lang kayo dyan ha. Huwag kayong magkan ha. Yudi punggol ka. Nice, baby. Sige. In your back, in your back. In your back. In your back. In your back.
Wow naman!
Here, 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 here. I gonna shoot this shit, this shit, this shit. Yo, yo. Yo, what are you doing, guys? Yo, what? Come here, baby. Let's habol this shit there.
Ano ka nasisira, ulo?
He's running there. Brother and sister, come here. Yo, batang pasaway. Ay, ay. Ay, joke lang. Ala. Uy, gago. Uy, what are you doing, man?
Ay, tanga mo!
Shit, Joy, attack me, oy. Ay! Ay! Diyos mio! Ano nangyari?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Shit talaga! Oy, attack Lord na lang, Lord na lang, Lord na lang. Dito na lang, baby. Dito na lang, dito na lang.
Sana all.
Bilisan nyo, come, bilis! Dito, dito! Ayan na, tumalo na. Gagi, nag-last kill pa ako. Nice. Ah! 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 Grabe, tigas ba? Tigas, oh. Grabe yung tigas, no? Grabe yung tigas! Tigas ba? Grabe, tigas ba, oy? Oh, tapusin na natin to. Ano pang hinihintay natin? Diba? Oh, nice one.
Ang galing! Ang galing!
I love it. That's the game that I want.
Hindi, wow.
Diba? Win. Victory. Oh, di ba? Rinig niyo yung victory?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Huwag na magmura, pre. Yun nga eh, no? Sige, try natin din magmura.
Hindi totoo yan.